Naglaro kaming tatlo ng asawa ko at kababata niya. Hi T C C, please hide my identity. Ako nga pala si Maxine. Yung asawa ko ay si June at yung kababata naman niya ay si Rene. Matagal na magkaibigan ni June at Rene. Walang araw na hindi kami nagkukwentuhang tatlo. Dahil magkapit bahay lang kami. Si Rene ay binata. Malaki ang katawan, matangkad at pogi. Nakasanayan na namin tatlo na open sa isa't isa. Isang gabi habang nagiinuman, kaming tatlo ay parang may hangin na. Bumulong sa amin na mag-explore. Lasing na kaming tatlo parehas. At ewan ko ba, ay parang bigla na lang akong nag-init na para bang may nag-uutos sa akin na ayain silang dalawa magpawala ng init. Hindi ko inaasahan na pumayag naman ang aking asawa na si June na isama namin si Rene. At yun nga, nangyari ang tila pinakamasayang pangyayari sa buhay ko, na para bang hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman sa sobrang galing ni Rene. Tuwang-tuwa kaming tatlo na para bang walang nang bukas. Grabe ang mga hagod at haplos sa isa't isa hanggang sa inulit namin ng inulit. Limang buwan na namin itong paulit na ginagawa. Gusto ko lang humingi ng advice sa mga followers. Muti sisi kung itutuloy pa ba namin to or hindi na. Parang napapamahal na kasi ako kay Rene at parang hindi na ako masaya pag yung asawa ko lang kasama ko sa higaan. Sana ay mabigyan niyo ako ng kaliwanagan sa naguguluhan kong isip. Salamat.